Emergency Fund at Savings. Bakit ito ang unang hakbang sa pagyaman? Sa panahon ngayon, isang emergency lang ang pagitan ng pagiging komportable at pagiging broke. Kaya kung gusto mong hindi ka natitinag sa biglaang gastos, kailangan mo ng dalawang bagay, emergency fund at savings. Ano ang emergency fund? Ang emergency fund ay pera na nakatabi para lang sa mga biglaang pangyayari, hospital bills, nawalan ng trabaho, sira ang motorsiklo, baha, o kahit ano pang hindi inaasahan. Hindi ito para sa sale, hindi ito para sa travel, at hindi ito para sa new phone. Magkano dapat ang emergency fund? Kadalasan, ang recommended ay 3 hanggang 6 months ng iyong monthly expenses. Kung ang gastos mo kada buwan ay 15,000, kailangan mo ng 45,000 hanggang 90,000 as emergency fund. Paano simulan kung tight ang budget? Huwag mo munang isipin ang malaking amount. Ang mahalaga ay magsimula. Kahit 20-50 per day ay malaking tulong na. Gumawa ng hiwalay na savings account, automatic transfer kada sweldo. Iwasan ang mga biglaan at unnecessary gastos. Huwag galawin kahit anong mangyari, maliban kung totoong emergency. Ano naman ang savings? Kung ang emergency fund ay pang unexpected, ang savings naman ay para sa goals mo. Bahay, travel, negosyo, motor, o bagong gamit. Ano ang dapat unahin? Kung beginner ka, unahin ang emergency fund. Ito ang protection mo para hindi ka umutang kapag may sakuna. Kapag stable na ang emergency fund mo, dun ka palang mag-full focus sa savings at investments. Sample roadmap. Step 1. Track your monthly expenses. Step 2. Set a target emergency fund. Step 3. Build it slowly every sweldo. Step 4. Pag naabot na, start building your savings. Step 5. Next level, investing. Hindi mo kontrolado kung kailan darating ang emergency, pero kaya mong paghandaan. Kaya simulan mo na ngayon. Maliit man o malaki, ang importante, may nakatabi. Kung gusto mo pa ng financial tips na madaling sundan, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe.